Magandang araw sa lahat. Ngayon, pagkalipas po ng almost home, almost twenty-nine thousand views na ating pag, uh, pag-post dito sa Yugo Oil Mill.
Oil
Yan. Ay kasama ko po si Kuya John, ang kanilang
Uh, supervisor.
ang kanilang supervisor. Uh, Kuya, magkano na ba talaga ngayon ang presyo ng kopra dito sa inyo?
Ah, so ngayon, ang ano na yung boss namin ay thirty-three fifty.
thirty-three fifty. Paano makakapag uh, uh, makakapunta dito? Diretsuhan na ba or kinakailangan pang dumaan kung kanino?
Sa ngayon kasi pwede na, ano, open na kami for direct na eh.
Uh, yung, yun po, kailangan po direct na po ang uh, tatanggapin na po nila dito.
Ganun na.
Yun po, paalala. Ano po paalala doon sa mga magbebenta?
Ah, ang sa akin lang kasi minsan maraming nagbebenta na ano, yung hilaw na hilaw naman yung kopra eh. Dapat yung magandang luto para wala wala tayong mga reklamo na bakit mataas yung mga klase ng kopra ganun sa ano, moisture.
Oh. Pero pagka maganda ba sir ang luto, uh, ilan ba yung binabawas ninyo dahil yung mga katanungan din sa atin?
Depende nga po sa luto, sa sa moisture. Kung ilan yung kalalabasan ng ano.
Yan po, pa paalala, kin
Kasi meron na rin kami dyan na ano ay yung ano, moisture booker. So, i ano yun sa laboratory. Para at least malaman natin kung ilan talaga yung moisture na lalabas. Yun ang ano din sa
yan po, uh, paalala po, kinakailangan maayos yung pagkakaluto, hindi yung hilaw na hilaw, para po naman maging maayos din yung, uh, yung presyo, yung, yung kakaltasin. Pero ang presyo po nila ngayon, tumaas na po thirty-three fifty. Kaya po, pwede po kayo mag-direct, hindi na po pwede magtanong sa akin. Uh, direct na po dito sa Barangay Bigyan, Polillo, Quezon, along the road Polillo Burdeos Road po. Kaya po, ano pang hinihintay ninyo? Sariling atin na, tangkilikin. Siyempre, doon sa mga may utang, magbayad muna kayo sa mga kasa ninyo. <laughs> Thank you, sir. Salamat.
Kaya ko rin po kasi nag-deliver kami ng baak na ninyo. So nasa eleven pesos na yung price na yun.
Ah. Ayan, doon sa baka na niyog, pwede rin kayo mag-deliver. eleven pesos na, dati ten piso, ngayon eleven pesos na. Muli po, maraming salamat doon sa mga nagtatanong. Hindi po ako ang mamimili, sila po ang mamimili. Direct na po kayo dito sa kanilang uh, uh, company. Salamat.
Yes, sir.